Magandang araw po sa lahat. Katatapos lang po ng binyag kasi kinuha po kaming mga ninong at si Madam ay kinuha ring ninang kasi pista ngayon dito sa kanilang barangay. At ngayon ay papunta tayo sa bahay ni Ate Rose at ni Kuya Ramon kasi marami ang nagtatanong at nagko-comment sa vlog ni Madam bakit hindi na nakasama si Ate Rose sa amin, kaya puntahan po natin sila. Ito po yung bahay ni Ate Rose dito sa barrio. Ito, nagpapagawa sila ng bakod. Yan. Tay! Ito po, nagpapagawa sila ng bakod. At ito yung bahay nila. Ate Rose, marami kasi ang nagtatanong, bakit hindi ka na raw nakasama sa amin? Bakit? Ano bang problema?
Wala naman.
Busy kasi sila doon sa kanilang taniman doon sa may ilog, no?
Hindi doon po sa iba po yun.
Tapos umuwi sila dito
Dito po sa may sagingan.
sa Gingan, tapos umuwi sila dito sa once a week lang.
Opo. At charo!
Kaya ito si Ate Rose.
Kaya hi po sa tapos sa mga viewers po, nandito na lang po ko sa barrio.
Umuwi sila dito sa barrio.
Busy lang po kasi masyado. Pero sa susunod po siguro pag natapos na po yung lahat ng trabaho, makakasama na rin po ako sa lahat po sa Chocolate Girls. <laughs>
Ito yung bahay nila, nagpapagawa sila ng bakod. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni Ate Rose dito sa barrio. Ayan, oh.
Kaya na-busy na po sa barrio.
Yan yung bahay nila. Ayan. Hindi ka pupunta doon?
<laughs> Mamaya na lang po pag-aakit sa
Maraming tao ngayon dito kasi fiesta.
Hello! Tapos na ang binyagan mga kabayan. Ngayon naman ay makikikain tayo.
Britney, Britney! Britney, halika nga dito. May itatanong ako sa iyo.
Ano po?
Saan na ba si Barbie ngayon?
Wala po, sumama sa AFAM.
Ay, sumama sa AFAM pala si Barbie.
Ngayon po si ano po ito?
Di na binalik.
Hindi na po binalik.
At saka ito naman si Ariana. Ariana, Ariana.
Kuya.
Yan, si Ariana.
Ariana ng
Makikain kami dito kasi tapos na yung binyag.
Dito po tayo, pasok natin. Pasok po kayo dito sa bahay ko.
Yan si Bebe Israel.
Matatakot siya sa akin eh. Tsaka si Bibi Damula.
Yan si Bebe Israel. Oh, umiyak kanina na. Ayan.
Electric fan to eh.
Ray, ray, ray.
Kain na po tayo dito sa unang bahay.
Oh, lima pa. Anim na, anim.
Ay, Nanay Yelo.
Unang bahay pa lang ito. Unang bahay.
Unang bahay pa lang.
So, ay.
Ganito kami karami na makikain doon kay Nanay Miling.
Anong meron dyan? Hello! Wala. Hindi kasama mo? Ay, ito po. Ah, ay, ito pala. O, dito muna kami ah. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta!
Uy.
Ay, hala, sorry. Si ano pala?
Mabigay
Happy Fiesta! Nanay Miling! Happy Fiesta! Wow! Ngayon lang kami kasi ang daming pinuntahan, maraming kainan, kaya ito. Nagising na ikaw? Ha? Nagising na ikaw? Hi po! Happy Fiesta! So dito mga kabayan, nandito naman ang kainan. Wow, may paganyan-ganyan pa talaga si Nanay Miling. Oh. May paganyan-ganyan.
Ito yung na-deliver kahapon na materyales kay Nanay Miling. Ayan.
Oh, pasok, pasok! Oh, ang ganda naman dito talaga naman. Oh, ito na entrance talaga. Oh, mangan na naman! So ayun mga kabayan, maglakad na lang tayo para ay na naman. O hindi pa tayo dito nakarating, meron na namang sabi po sa unahan na nagtatawagan na naman, kakain na naman daw tayo.
Happy Pista. Sige po.
Ganyan dito mga kabayan.
So.
Kaya walang mahirap dito sa kabundukan, no? Lalo kasiyahan lang tayo
Happy Pista, ma'am.
Happy Pesta din po.
pagdating ng ganitong okasyon. Fiesta ng Barangay Sapang Kuwan. Walang mahirap dito mga kabayan. Lahat sila may mga handa mga kabayan.
Sama yung tanak
Kahit simple, chicken. Ay nako, masarap na po yan.
Naamo!
Okay.
Ay Lord, salamat po sa kabutihan Panginoon at kami po ay nandito na naman po. At salamat din po sa mga blessing na aming natatanggap, Panginoon. Kaya Panginoon, ang pagkain na ito ay basta po sa pangalan ni Jesus.
At mag-thank you din kayo sa amin. <laughs> Ah, sige na. Oh, kumain na kayo. Oh. Oh, halika.
Mamaya na kami pag
Dito na kayo, kumain na. Hindi na, wag na kayo magpaano. Kumuha na kayo dito.
Hab, sino pangalan nito?
Si Noah, pero sabi ko si Eva na, hindi na siya si Noah. Nung wala siyang hair, si Noah. Pero syempre ngayon maganda si Eva na. Nasaan si Adan? Ay, nasa kwarto daw.
May iba na.
<laughs> Oh, kumain na kayo. Kain na, dali. At marami pa tayong pupuntahan.
Marami pang bahay pupuntahan natin.
Nasa oo.
Bayaw mo na mag-ano. Sige.
Na?
Kuya, wala nang hiya-hiya dito, kuya. Atat na.
Happy Fiesta po, Apo Miling.
Wow, ang ganda dito, Nanay Miling, ha. Talagang pinaano nyo po, ha.
Manny Rivera.
Sakto ya, para may pahinga yung tindero.
Ganito, mga kabayan, pag nasa probinsya, ang tawag namin dito is lukay. Kung tawagin namin, lukay. Ayan, lukay. Dahon ng puno ng niyog. Ayan. Mahalata mo siya kapag merong ganito. So, ibig sabihin, may kasalan, may binyagan, no, may okasyon o et cetera, et cetera, mga kabayan. Maganda kasi siya. Dekorasyon, at the same time, nagdadala ng lamig sa palibot. Kaya, ayan. Happy fiesta! Ayan, at the same time, binyag po sa apo ni Nanay Miling. Hindi pa ako na
Bye!
Third, third, third.
ano. So, ayan po mga kabayan, kalalabas lang namin. Nakita ko ni Kagawad, first Kagawad ito, kainan na naman daw. <laughs> Hala, sige, kain habang may pagkain. Hi! Happy Fiesta, everyone! Okay, sanay na tayo dyan.
Oh, shout out ka!
Pangatlong stasyon na to, Ariana. Kaya pa? Kaya pa?
Hindi na muna kakain.
Pahinga mo na.
Kalalabas na namin kanina Miling. Nakita ni Kagawad, ako, kain na naman.
Walang diet.
Kain! Halika!
Walang diet ngayon, walang diet.
Mga kabayan, dali! Tamang-tama, tumama tayo mga kabayan. Ang paborito natin.
Anong tawag dito pala yan?
Biringe.
Biringi, asiringi, asiringi.
Ano tawag sa atin tayo, no?
Wow, nakachamba tayo mga kabayan.
Merengue.
Salamat kagawad. Naimbitahan tayo, napakain tayo nito mga kabayan. Thank you.
Paborito niya ate ah.
Pangatlong station po mga kabayan. Meron pang fourth, third, so on and so forth. Hati na tayo.
Oh. Oh, labay niyo mamangan.
Ito pala, bunso ni ano. Oh, wow. Mga kabayan, walang katapusang pagbati. Happy Fiesta po dito sa Barangay Sapang Uwak at walang katapusang stations para sa kainan po mga kabayan. O diba?
Pang-apat na to. Pang-apat.
Pang-apat na po na kainan itong pupuntahan natin ngayon. Meron pa. May pang-lima pa, pang-anim. So on and so forth po mga kabayan. Walang katapos abang maghapon. Kaya yung handa namin na iluluto, hindi na namin magagawa. Kasi puro na yayaan kumain at maluluto namin yung aming pagkain ay mamayang hapon na mamayang gabi pag akyat namin sa bundok. No, kasi dito muna namin inuna sa barangay mismo mga kabayan. Dahil puro kainan. Hi! Happy Fiesta! Ah, sarap-sarap. Salamat, salamat, salamat. Sa lahat ng napuntahan natin, syempre at sa hindi, more blessings, no? Dahil napakasayang fiesta, simple, hindi man magara, bonggacious, pero bonggacious ang mga pagmamahal nila, yung mga puso nila mga kabayan dito.
Karin daw, Karen.
Mapagmahal sila sobra. No, kaya salamat, salamat. Din ito mga kabayan, para daw tong ano, sopa siya na ganyan, na nilagyan nila ng, ayan, ang dami, ang sarap, ang sarap mga kabayan. No, ayan. O, syempre, kunti-kunti lang.
Yeah.
Kita ang
O, kasi marami, kunti-kunti lang yan kasi marami pang bisitang darating. <laughs> Para huwag yung kalimutan, hindi tayo last batch,
Patagya.
Uubusin ko ng ate.
ha?
Masarap to ate.
Tayo yung first batch na tayo.
Masarap to.
Alalahanin niya, marami pang darating.
Alalahanan mo.
Kain po, mami!
Masarap ito ah.
Uy, ang sarap! Pagkagawa po mga kabayan, panglimang station na ito. May nagyaya na naman, kaya tara, kainan na naman po tayo.
Ay, priority mo sa ano eh. Lori.
Hindi ko alam kung ano to. Hindi nyo sinabi nandito kayo ah. Nakita ko si ano kanina. Si
Nagapit na.
naka-sombrero, buntis yung asawa niya. Ah, si
Bilis yung
Kailangan pwesto.
wala nang tawag dito.
dalawa ah. Nanguna talaga kayo ah.
Magpapakain sa...
Kinuha dito lang po.
Hindi, marami na yan. Okay na yan.
Alam mo kuya, hindi ito yung ano ko.
So, ayan.
Alam mo kuya, para
Pansit na naman ang kakainin ko mga kabayan.
Wala, makanyan.
Pansit na naman.
Leski, makanyan.
Oh, ayan. Kain na tayo. Pansit.
Bibili ka na sila.
Yan. Magpansit tayo.
Mar, eh, priority mo din.
Hindi natin nag-pray mga kabayan kasi nag-pray naman tayo mula umpisa. Lahat ay sabay-sabay na. Kasama na yun sa pinag-pray natin na i-bless lahat ang nagpakain sa atin. Siyempre, ganun din sa hindi nagpakain lahat. More blessings to come. Oh, enjoy!